Morning! Welcome naman sa aking YouTube channel. Magawa ako nito guys. Oh. Ipapako ko to siya guys. Patungan ko. Kasi wala pa namang pang back to back dito. So, gagawin ko muna to ngayon. Kaya mamaya aalis ako mga 9. Magkuha ko sa LBC sa aking munting negosyo.
At ito na nga guys, nagagawa ko na guys. Ayan, dinikdik ko na yan dyan guys. Di ko na binibidyo pagdikdik para di nahaba yung aking video. Tapos nilagay ko dyan yung aking sound. Mga kang ano dyan, mga borloloy, nilalagay ko dyan. Pasensya na guys sa aking voice overs kasi inuubo ako guys. Kaya medyo iba yung ating boses ngayon. Pasensyahan nyo na. Parang naipit na yata ang aking boses, sana all. Ayan, o diba? Teknik-teknik lang yan para may malagyan ng patungan. Alam niyo naman ako na basta kaya ko lang gawin, gagawin ko yun guys. So, ayan na. Simpleng patungan lang para may patungan yung aking sounds, mga sabon. Diyan ko rin nilalagay. At ayan na nga guys, magnanay na po kaya nag-ready na po ako dahil aalis na ako pupuntang LBC. Yan po ang aking outfit for today's vlog. Oh, Lunes vlog for Lunes yan guys. Ayan ang suot ko. Medyo tingin ko guys parang tumaba ako sa ngayon kasi tingin ko, tinitingnan ko habang nag-edit ako sa video ito. Parang lumalaki yung aking bilbil. Tingin ko, tumaba ako.
Kailangan ligpit na ito
Basta nag-iinom ako ng vitamins ko na resita sa doktor.
Ligpit lang daw siya guys.
Maano kasi ako para maya-maya kain. Kaya bilis akong tumaba. Pero kung manaba na akong manaba, nag-workout na naman ako para kahit paano mas hindi talaga as in tumataba.
Hindi ko nakuha nung Sabado. Dito nung Sabado. Ngayon, kailangan kuhaon ko na talaga siya.
Sa LBC alas 9:26 na po yan guys. Nandito na ako. Hinihintay ko lang kay may buti na lang kunti lang ang customer. At ayun na nga guys, dumating na po ako sa bahay guys. Mga hapon na po yan ako dumating guys kasi hinihintay ko po yung anak ko. Pinakain ko muna yung anak ko. Kasi dumating ako mag alas 11 na sa school. So hinintay ko na lang sila, pinakain ko, binilhan ko silang ulam, tapos umuwi ako sa bahay. Tapos babalik naman ako mga alas 2 or alauna kasi may kailangan pa akong ano dun sa school. Kausapin yung teacher sa mga alamutan, mga ganun.
Dito na ako guys.
Alam niyo na.
Alauna na. Na guys, buksan ko na yung aming from LBC. Order to order ang mga bag. Ayan. Unboxing natin ang ating dala. Ayan.
Bag. Guys. Pamangkin ko tong bag.
Dami pa dito. Dito, guys. Dami mga sabon, no? Mga sabon. Yung mga sa eroplano, mga kay ma'am to. Pinamigay. Ayan. Shampoo. Dami. Ayan, mga shampoo yung sa eroplano. Pinamigay yung eroplano. Tapos, mga short nila. Ah, short nila, guys. Mga short nila, oh, short. Mga bata. Ayan. May silang mga short. Ayan, puti-puti. Mga damit nila, oh. Ooh, dami. Thank you. Thank you very much sa mga puti. Ayan, kay kuya. Pili lang sila dyan. Saan gusto nila dito. Ano ba, guys? Guys, pinadala, guys. Oh, mga puti. Ang dami mga puti. Pang school na nila. Ayan, uniform. Bag. Ayan, dalawang bag order yan. Ito naman. Ito sa mga anak ko to, guys. Mga sabon. Oh, ayan. Oh, diba? Ito, eh, hindi nila to suotin. Ewan ko kung kasigo sa akin. Ako suot niyan. Oh, diba? Sapatos, guys, oh. Yan, binigay ni ma'am sa akin. Oh, diba? Lalaki, babae, pwede nitong makasuot daw. Eh, kung di daw kasigo sa anak ko, kasya sa akin. O, kay kasya sa akin. O, ako suot, guys. Pangrampa natin. Oh, diba? Sana all na lang. Puti nga lang. Diba? Very good. Nice, nice mamili ah. Bagay sa akin. Pangrampa natin. Na guys, babalik ako sa school. Kasi kunin ko yung allowance nilang binigay. Kaya kukunin ko muna. Punta muna. Balik muna ako sa diretso ko sa Palawan, guys. Tapos diretso sa school. Okay.
At ito na nga guys, alas 7 na po ng gabi, nagluluto ako guys ng gisado na ano, pakbet yan. Nilagyan ko palang munggo kasi yung gilid sa bahay namin, yung tinaniman ko, namunga na po pala yung munggo ko. Kaya pangalawang harvest ko na yan. Inuna ko na siya gisa kasi medyo green green pa yan siya. Bata pa kaya pwede pa siya, mabilis na siya maluto.
Inuna ko siyang gisa. Tapos ang nilagay ko pala yung isda nung prito na ulam namin nung nakaraang gabi. Para hindi siya masisira at mapakinabangan, kaya nilagay ko dyan sa pakbet. O, di ba? Teknik-teknik lang yan para makakaluto tayo ng ulam. At masarap ang mga bata kumakain. Para hindi masayang yung isda, kailangan gawaan ng paraan para hindi masira. O, diba, mga guys? Ayan na nga guys, oh, sinandok ko na siya para kakain na kami ng hapunan. Kasi yung mga oras na yan guys, masama talagang pakiramdam ko, masakit yung ulo ko, sumasakit naman ang gilid ko, pero tinitiis ko lang kasi hanggat kaya ko naman talaga guys, kinakaya ko kasi wala naman ibang gagawa kundi ako lang. Kaya sabi ko, pray lang talaga ako ni Lord na sana bigyan niya ako ng lakas loob kasi ang hirap-hirap po talaga yung kalagayan na alam niyo ikaw lang gumagawa lahat, tapos may mga anak ka, kaya talagang kapit na ko ni Lord. At ayan, nagsangag ko ng kanin, tapos nagluto ako ng tuyo kasi gusto ng mga bata. Sabi nila gusto daw nila ganyan. Dapat di ko yan lutuin, eh, gusto nila.
Guys, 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 may pinto ng bahay ko, simple. Kalat-kalat pa yan guys kasi wala pa matapos gid. Mangligpit pa ko ngayong araw. Ayan guys, ito yung pinto na pinalagyan ko ng holder. Ayan, holder. Lock dito. Ayan. Para kung aalis ako, kung gusto kong i-lock. Ayan. Pwede ko siyang ma-lock guys. Ito, hinati-hati lang to kasi kulang yung plywood. Nakulangin. Kaya ayan, ganyan na lang ang style niya. Bali, bilhan ko lang to siya ng pang pakinis. Tapos, dito naman ang kanyang likod. Dito. Ayan. Bibili pa ako ng ano dito guys, ng lock dito. Ganito, para nang sa labas din. Para may lock dito. Gawaan ko yan dito ng pang-lock. Ayan. Ganyan-ganyan lang din. Para ma-lock ko siya. O, di ba? Mura lang itong bili ko guys. Daw 30 plus lang itong duha. Ang dalawang pirasong ganitong holder. Ayan. Ito naman ay 45 lang yun guys. Ayos na. Ayan na nga guys, umalis na rin yung mga anak ko. Ako na lang mag-isa dito. Ayan, magkwentuhan muna tayo kay matagal na akong hindi nakapagbabay-babay sa inyo sa aking mga vlog na ina-upload. Yan naman po guys, mag-pray lang po talagi. Kaya ako, simple lang buhay ko, sinishare ko sa inyo para ma-inspire kayo sa akin. Na simple lang yung buhay namin dito mag-ina, pero kahit papaano, na unti-unti ko na yung mga dream ko, may pagawa ang bahay. O ngayon may kwarto na.
May pinto na simple lang. Binhal ko lang to siya na silak. Tapos nagpagawa na akong double deck. Pero hindi rin hamak ang pera niyan kung hindi tayo. Di ako nag kinuriputi ko, nag-ipon-ipon, kung bili-bili lang ko ng mga kaburlululayan ko, siguro di ko ito mapagawa. Kaya marami pong nagtataka, marami pong nagtatanong talaga sa akin yung mga friends ko kasi yung mga asawa nila, mga jowa nila, ang laki ng padala pero hindi sila makapagawa-gawa kasi maluho po sila, guys. Ako, hindi ako maluho, guys. Mabili-bili ako ng mga gamit pero yung importante lang, yung kailangan, need lang talaga. Kaya po, naunti-unti ko paggawa dito. Kaya yung ibang pumupunta dito, nagugulat sila na paano ko daw, paano ko napagawa. Ipon lang talaga. Pray lang, kasamahan ng pray. Tapos yan, ipa-double story ko na yan. Yan na lang ang ano ko talaga, guys. Yan na lang aking, dalawa na lang, bali dalawa dito. Pagawa ko dito ng daw style cabinet. Mga, siguro dito, mga gagasto siguro ako mga nasa, di man guro kaabot ng mga 3,000 or 2 plus pa. Tapos dito, baka mga gagasto pa siguro ako ng mga sobra 5,000 naman, guys. Kaya sabi ng panday, unahin lang namon din dito kasi dito, paggawa dito, kikwintahin ko lang kasi ang babayad ng paggawa niya dito sa pinto at pangdingding, cellphone lang daw kasi wala na silang cellphone, para may cellphone daw siya. Kaya sabi ko, okay lang. Bayaw ko naman yan gumagawa dito eh. Sabi ko, sige lang, kwintahon ta lang ang oras para malaman kung ilan, i-ano talaga sa inaraw, araw ding trabaho kasi may trabaho yan siya, bali hapon lang niya ginagawa pag uwi niya. Buhi niya alas 4, alas 5, alas 7. Gawa kagabi hasta alas 8 ang trabaho niya. Kaya, doble ano talaga ng para makatulong na rin ako sa kanila. Sabi ko, kahit hindi man matukma sa araw, kung ilang araw talaga, basta yung usapan namin, paggawan ko dito ng divider, style divider din dito. Sabi ko, cellphone na lang daw, guys. Kaya yun lamang po i-share ko sa inyo. Sana po ay nag-enjoy kayo sa aking munting vlog, sa aking pag-share, pagbabahagi sa aking inspiring buhay, ina. Thank you so much and God bless us all. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay lagi sa akin. Sana po ay mag-enjoy kayo at nasa mabuting kalagayan. Bye-bye!